Weekend na naman, kaya bago natin simulan ang palatuntunan, makibalita muna tayo sa mga ganap ni Manang.
Napaka-importante nitong ganap dito sa PICC. It's a real joy and pleasure to join you this morning for an extraordinary and truly special occasion. Saludo tayo sa mga guro. Higit sa lahat sa mga magulang, kapatid, lola, at lahat na nagsakripisyo para lamang makapagtapos ang ating mga estudyante. Ang sabi nga sa mga magulang, napakahirap mag-aral, higit na mahirap ang nagpapaaral. Palakpakan po natin! EARIST is recognized as the top 2 performing state colleges with the highest number of level 2 accredited programs. Napakahusay po ng ating paaralan at napakaswerte ng ating mga graduates. Do not allow anyone to tell you that it cannot be done. Nothing is impossible if you try really hard and pray with all your might. Ano man ang problema, ay may solusyon. Pero ang totoo, kayo ang tunay na solusyon. Class of 2024.
Talaga namang pinakamasipag, pinakaaktibo at pinakamaasahan. Pagdating sa serbisyo, talagang number one. Kaya naman, Senator Imee, thank you. At sa ating lahat, welcome sa At the Moment with Imee.
Aksyon, tulong, misyon, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At the Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee.
At the moment, sa Senado siyang bahala. At the moment with IMEE. At the moment with IMEE. At the moment with IMEE.
Kayo dyan! Hello, hello! Hello, hello! Nako, kumusta naman kayo dyan? Lagi kayong nagbibigay ng pambihirang suporta at hindi matatawarang pagmamahal. Kaya naman, hindi pwedeng hindi namin kayo suklian. Senator Imee Marcos po, salamat sa inyong pagtangkilik sa bago niyong weekend habit At the Moment with Imee. Ayan! Aksyon, tulong, misyon. Yan ang hatid namin sa inyo. Kwentuhang may kulit sa aral, sulit na sulit. Kaalaman at bayanihan, yan ang ating pagsasaluhan. Kaya naman, pansamantalang iwan ang mga suliranin, isabuhay at laging sabihin ang forever motto natin, lahat ng problema
Ay, may solusyon! Woohoo! Hello po, Senator. Kasama natin ngayon ang ating tatlong studio audience, Senator, na handang-handang makarinig ng mga solusyon sa kanilang samot-saring problema, mga agam-agam, at kung anong mga tanong pa nila.
Oy, Julian!
Ito ang ATM Ask Thy Manang! Okay, Sen. First question po, Nanay.
Hello po, Senator. Ako po si Mrs. Maylin Lanzaderas ng Marikina City.
Oh.
Bilang isang PWD ang magulang at may anak din po ako sa PWD, Senator, pwede po bang malaman kung meron po ba tayong bill or law para sa mga kababayan nating physically challenged?
Oo, talaga naman. Gusto kong isama sa mga ayuda ang ating PWD. Pinagpipilitan ko hanapan ng pera pagkat kung tutuusin, ang laki-laki ng gastos ng katulad ninyo, may kamag-anak na PWD, halos wala naman tulong ang gobyerno. Eh yun ang problema, may therapy, may gamot, may doktor, tapos may assistive devices pa, yung mga saklay at kung ano-ano.
Opo, tama po.
Kaya kailangan natin tulungan. Higit sa lahat, alamin kung sinong PWD ang nais pang magtrabaho at kayang-kaya pa. Napakasipag nila. Yung iba naman na kinakailangan, pangalagaan na lang natin. Di ba? Tama ba yon? PWD, isama natin sa mga senior citizens, solo parents, at lahat ng nangangailangan ng ayuda at tulong.
Tama. Thank you. Next question po.
Hello, Senator. I am Harold Humawan from Quezon City. Ito po ang aking katanungan. Senator, may batas na po ba kayong nagawa para sa tulad kong miyembro ng kooperatiba?
Ay nako, love ko yan. Ako chairman ng kooperatiba sa Senado. At eto nga, gustong-gusto natin na tulungan. Kaya sabi ko nga, yung kapital ng kooperatiba, palawakin natin. Dagdagan natin ng tulong. Pagkatapos nun, bigyan natin ng tax exemption. Bakit tinatax pa? Eh sila naman nagtatanim, sila naman nagpapautang. Ang mga mommies natin, ang mga guro. Nako, ang savings and loan, wag na itax yan. Pabayaan na natin para talaga naman makatulong sa lipunan. Ayan, pagtibayin natin ang ating mga kooperatiba.
Woo! At siyempre po, sa ating huling tanong.
Ay, hello po, Senator. Ako po si Joselito Agosto ng Matandang Balara. May tanong lang po ako. Ako po isang namamasada. Meron na po ba kayo nagawang isang batas?
Ay, batas.
Opo, batas para sa namamasada.
Oo, batas para dyan. Ako, ang arte-arte nga ng batas ko, ang title, Magna Carta ng mga Toda. Naku, taga-QC ka pala.
Opo.
Eh, marami akong kakilala kasing namamasada. At noon sa Ilocos Norte, nung gobernador ako, talaga naman, partner ko yan sa turismo. Ang ating mga toda, eh, galing ba naman sa luging katakot-takot sa pandemonyo na nag-lockdown, pagkatapos nagtaasan pa ang presyo ng petrolyo, kailangan lang tulungan yung mga toda natin. Kawawa naman talaga, hirap na hirap. Kaya hindi na ganong laki ang kinikita, talagang sangkahig santuka. Kaya bigyan natin ng tulong sa mga ruta, rationalized ruta, yung sinasabing exclusive na pinasukan naman ng kolorum. Pagkatapos ayus-ayusin natin yung iba't ibang mga e-trike na namamasada rin, wala namang prangkisa. Naku, lahat ng problemang yan, ayusin po natin. Magna Carta for the Toda!
Woohoo! Maraming maraming salamat sa ating studio audience. Of course, maraming salamat, Senator. Patunay nga na ang bawat tanong ay may sagot at ang bawat problema ay may solusyon.
Yay! Kwentuhang bawal ang tamad. Kilalang kaaway ng mga walang direksyon sa buhay. Sa kanyang edad, eh napakayaman na sa aral at sa pera. Kilalanin natin si Kangkong Chips King sa pagbabalik ng At the Moment with IMEE.
Season 2!
Kinilala tayo ng buong mundo sa hagdang-hagdang kasipagan. Ipinakilala ko ang modernong mundo sa ating mga sakahan. Binura ang kanilang utang, iginawad ang titulo. Sana magkaroon na ng sweldo. Imbes nag-aabot ng barya, bigyan ng dignidad ang ating magsasaka. Marami na rin ako naitanim sa Senado na patuloy na inaani ng mga Pilipino. Samahan niyo ako at ating busugin ang mga nagpapakain sa atin.